Hello guys, welcome back to the vlog. Ayan, paalis ako ngayon, papunta ako ng Lidl. Ito yung accommodation namin guys. Pupunta ako ng Lidl guys, sa grocery. Bibili lang tayo ng tinapay. Ayun. Palabas na ako ng aming accommodation. Nakabike lang ako guys. Ayan, paalis na tayo guys. Ayan yung accommodation namin. Ayan. Punta na ako sa Lidl. Yung Lidl dito guys, mula sa accommodation. Babikin mo pa hanggang mga ilang minuto. Siguro mga 7 minutes din or 5 minutes. Depende sa pagpadyak mo ng bike. Tsaka bibili rin ako ng tubig mineral. Kasi yung tubig namin sa accommodation, hindi ako hiyang, kumukulo din tiyan ko sa tubig. Pero yung mga kasamahan ko, yun ang iniinom nila. So ayun guys, patawid na ako sana ng pedestrian, kaso sira yung kalsada sa kabila. So, dito na lang ako dadaan sa daanan ng tao sa kabila. Ayun. Ayan, kalsada sa kabila oh. Kalsada ng bike, sira. Pwede makita. Ayan oh, may mga nakatambak na ano, lupa. Hinuhukay kasi yung ano guys, yung hose ng ano dito, gas. Yung gas na ginagamit sa ano, mga pagluto. Tawag dito, parang LPG. Yung kasi yung gas dito guys eh, naka ano na, naka metro na yung mga gas dito. Lahat ng bahay. Wala na silang ginagamit dito na ano, na yung mga LPG na nasa ano, tangke. Dito naka ano na, naka metro na. Naka metro na yung ano dito, mga gas. Dito na ako dumaan guys sa kabila kasi sira nga yung daan sa kabilang kalsada. Nakabike lang tayo guys papunta ng grocery. Bibili lang tayo ng tinapay pangbaon. Sa pinapasukan ko pagawa ng tinapay, pero hindi naman kasi ako kumukuha ng tinapay doon kasi hindi naman ako nasasarapan sa tinapay nila. Masarap din naman pag may palaman. Nilagyan mo ng palaman. Kaso iba pa rin yung tinapay na gagawin mo siyang burger. Masarap. Ay, sira-sira din yung kalsada dito.
Ayan. So mamaya pagbalik ko guys, bibili din ako ng tubig kasi iba rin yung tindahan ng tubig dito guys. Ayun o, sa kabila. Kung makikita nyo parang bahay lang. Ayun, pakita ko sa inyo guys. Ayun, nakikita nyo yung kabila na yun, oh. Yun yung tindahan ng ano, tubig. Yun yung ano, tindahan ng sigarilyo, kaso minsan napagkakamalan ako dyan guys na minor de edad, kaya tinatanong ako kung ilang taon na sa tindahan na yan. Kasi tindahan na yan ng sigarilyo. Diyan ako bumibili ng tubig kasi mura lang yung tubig dyan. Mura lang yung mineral dyan. Ayun yung kalsada guys na ginagawa, oh. Sa kabila. Makikita nyo yung ginagawa sa kabila yung kalsada. Ayun ang ginagawa nila. Hinuhukay nila yung metro ng gas. Ayun, pakita ko sa inyo. Ayun yung metro ng gas guys, oh. Yung mga tubo ng gas inaayos nila. Nga pala guys ay isang factory worker dito sa bansang Europa. Ayan, sa mga gusto mag-apply ng papunta dito sa Hungary. Ayan, marami na mga agency dyan sa Maynila na ma-applyan. Basta tiyaga lang guys. So dito na ako guys, tatawid sa kabilang pedestrian. Ito yung pedestrian guys sa kabila. Ayan. Dito guys, pagka walang stoplight, pag may pedestrian, matik hihinto agad yung mga sasakyan. Hindi tulad dyan sa atin. Kahit tatawid ka na, dire-diretso sila. Ayan, tatawid na ako guys. Ayan, huminto yung sasakyan kasi nakita ko na tatawid na. Ayan, hindi ko na naipakita sa inyo. Ayan, nakatawid na ako sa kabila. Kaso yung mga daan dito, ganun din, sira-sira din. Ito yung daanan ng tao sa kabila, yung bike lane. Tatawid na naman tayo guys sa pedestrian. Dito guys, pag tatawid ka, kailangan bababa ka sa bisikleta. Ayan, maglalakad ka dapat sa pedestrian kahit nakabisikleta ka, bababa ka sa bisikleta. Kung nakita nyo yung nasa harapan ko. Ganun dito yung rules. Kailangan bababa ka sa bisikleta pag tatawid ka ng pedestrian. So ayun guys, nakatawid na ako. Tuloy lang tayo sa pag-bike.
Ito yung isang grocery co-op. Ayan. Pero mas maraming paninda dun sa Lidl, kaya sa Lidl na lang ako pupunta. Kaso tinapay lang naman ang bibilhin ko. Hello. May nakita akong matanda. Nangangalakal guys. Kasi yung ano dito guys, mga plastic bottle, nabibenta mo ng 50 forint. Kung sa atin nagkakahalaga guys ng 8 pesos dyan sa Pinas. Isang bottles dito, 50 forint guys. Nga pala guys, ang pasok ko mamaya sa trabaho panggabi pa. Kaya makakapunta pa ako ngayon sa grocery. Ayun guys, meron tayong dadaan ng tunnel dito. Pero ano lang, maiksi lang, daanan ng bike. Maganda yung ano dito eh, bike lane. Ayun na, meron din nakabike na sa harapan. Dadaan kami dun sa tunnel. Dadaan kami sa tunnel guys. Ayun yung tunnel guys. Oh. Yun, kita nyo na. Ang ganda ng bike lane dito oh. Oh. May araw ngayon guys, maaraw. Pabago-bago na yung panahon dito kasi malapit na yung winter. May araw nga pero malamig. Merong nagtatabas ng damo. Kaya maingay. Paahon ako guys, paahon. Ayan, paahon ako oh. Galing ako sa ilalim ng tulay. Punta doon sa ibabaw. Yung tunnel na yon, tulay yon. Maaraw guys, pero ang lamig ng hangin. Ayun na si Tatang, oh. Ang bilis ng bike. Maingay guys kasi mayroong nagtatabas ng damo doon sa may tunnel sa ilalim. So ayun guys, malapit na ako sa Lidl. Andito na ako sa Lidl guys, mamimili tayo. Bibili lang ako ng tinapay. Yung tinapay na binibili ko guys, oh. Pang burger.
Madalas tinitignan ko pag bumibili yung expiration date kasi weeks lang to eh bago ma-expired. Ayan. Pwede na to. Dalawa. 399 forint ang price. Bibili din tayo ng saging. Binibili ko dito guys yung ano pa, medyo hilaw pa. Para matagal masira. Ito pwede na siguro to. Ayan. Pwede na to guys. Ayan. Bibili na rin pala tayo guys ng bigas. Nandun yung bigasan guys. Ito yung bigasan dito. Kukuha ka lang per kilo. Ayan. Dami oh. Kuha lang tayo ng 2 kilo. Ayan guys. 2 kilong bigas lang. Tapos kuha tayo ng pangpalaman sa burger. Kukuha na rin ako guys ng gatas. Ayan, kuha tayo ng gatas. Ayan, mura lang yung gatas dito. Ng ganito. So ayun, pag bibili tayo guys, lagi natin titignan yung expiration. Ayan, 2026 pa expiration yan. Pwede na yan. Ayan, daming yogurt dito guys. Oh, yogurt. Ito yung madalas kong binibili guys, oh, kasi masarap. Kaso may kamahalan. Mahal to guys eh. Marami din silang karne dito guys. Karneng manok. So ayun guys, uwi na tayo. Yan ang binili ko guys, yung bigas, tinapay, tsaka saging, tsaka gatas, tsaka hotdog. Ayun lang. So ito guys, nakabili na ako ng tubig. Dito, ayan yung bilihan. Ayan yung bili kong tubig guys. Oh. Ayan, anim. Anim na galon. Anim na bottles. Guys, andito na ako sa accommodation. Nakauwi na ako guys. Ayan, nakabili na ako ng tubig. Tapos ito yung aking mga nabili. Ayan guys, oh. Saging, tinapay na hamburger, dalawa.
Tsaka isang gatas. Tapos 2 kilong bigas. Tapos hotdog, pangpalaman ko sa tinapay. Ayan, pangpalaman sa tinapay. Ayun lang guys. Thank you for watching. And huwag kalimutan mag-subscribe. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, i-share mo na rin at i-like ang aking video. Thank you for watching guys. See you next vlog.